So what's up mga Otit? Kamusta kayo? At welcome back ulit sa channel ko. Ngayong araw na to, nandito tayo, Otit, sa...
Saan ba 'to?
Ano natatawa ka? <laughs> Saan?
Marian Village, yan.
Marian Village. Yun. So, Imus Cavite, Otit.
Imus.
Ayan. Nandito kami sa Marian Village, Imus Cavite. Dahil nga marami nagsusulputan na rare ngayon, pumunta tayo ngayon sa Old Gods, mga Otits. Pumunta natin ngayon yung Ba't nahiya ka? Pumunta tayo sa Old Gods dahil si Otit Miguel, magaling. Ayan. Alam ko sa mga viewers natin na matatagal na kilalang kilala nyo na to. Si Otit, noong mga nakaraang taon hindi na bumibili ng mga isda. Ang ginagawa mo na lang,
Hindi na, sinusubukan natin gumawa na lang ng strain.
ng strain.
Oo, yung gusto nating bilhin, sinusubukan natin gumawa na lang.
Ipalabas.
Oo, ipalabas.
Ipalabas yung ganong uri ng gapi na gusto mo. Para wala nang money involved.
Oo, wala na.
Okay. So, mga Otit, pasukin na natin to. Gusto ko na rin makita eh. Tara, Otit. Bali, Otit, ikaw, nagpa-project ka ngayon ng mga isda mo na hindi ka na bumibili.
Oo, project lang. Yan yung gagawin. Hindi na ako bumibili ako ng materyales, pero may specific akong gustong strain na mapalabas.
Oo.
Katulad ng itong metal yellow lace natin.
Metal yellow lace.
Oo.
So, anong pinroject mo naman sa kanya, Otit? Para ano lang, makasabay yung mga viewers natin.
Ayun, so basically, ang ginawa ko dito sa metal yellow lace, naghanap lang ako ng dominant na metal na all dominant naman talaga yung metal, pero kumuha ako ng metal bluegrass na materyales, tapos binubuo ko sa isang strain para makuha yung metal yellow lace. So, oh, sige.
Pwede ba natin angat, Otit, para makita natin? Gusto mo ba ng quality feeds para sa mga gapi mo? Itry mo na ang iba't ibang klaseng fish food natin na available sa Lazada at Shopee. Check out na! Shower! Otit, marami ngayong gustong pumasok na naman sa paggagapi, sa pag-aalaga ng gapi, sa pagbibreed na naman ng gapi.
Yun, tama.
So, baka meron tayong mga kahabi, mga bagong nagsisimula na medyo naliligaw-ligaw. Otit, ano ba yung dapat nila munang makita dito sa metal yellow lace na to? Ano ba dapat yung pattern ng lace pag sinabing lace, Otit?
Sige, sige. Pakita natin.
So dito, Otit, yung metal. Umpisa natin sa metal.
Yun, sa metal, hanggat maaari yung, ay, makikita mo yung metal, nag-start siya sa dorsal, yung dulo ng dorsal pababa. Yun yung sa standard ko. Pero yung iba naman, considered pa rin metal kahit sumobra. Pero syempre, mas maganda kung hanggang dorsal yung pagka-metal niya.
Yung black.
Oo, yung black. Ayan.
Sa lace naman, Otit.
Sa lace naman, mapapansin nyo, dire-diretso yung pattern, isang buo siya, pero medyo wavy. Medyo wavy. Yun yung pattern ng lace. So, huwag kayo malilito. Tapos medyo fine siya. Medyo fine. So, huwag kayo malilito sa cobra na tail saka sa lace. YKC kasi o kaya sa cobra na strain is medyo makakapal yung pattern niya sa tail, medyo makakapal. Tapos medyo hiwa-hiwalay. Yun yung ano, pagkakaiba.
Pagkakaiba.
Lace, medyo fine na magkakadikit. Magkakadikit, parang sobrang pino, parang isang ganun-ganon, <laughs> parang ganun-ganon siya. Sa Cobra, eh, magkakahiwalay kahit konti. Magkakahiwalay konti.
Meron ka bang MSSBT dito, Otit?
Meron MSSBT, meron din.
Marami akong nakikita ngayon nagpo-post ng MSSBT. Pwede ba natin pakita, Otit, yung pinaka pogi mong MSSBT dito na lalaki, Otit?
Ah, sige, sige. Check natin.
Napaano si Otit? Biglang napatawa eh. Snake skin, Otit.
Snake skin.
Dito naman, Otit, anong kailangan nila makita dito?
Same sa kanina, yung metal yellow lace, dapat yung pattern is hanggang dorsal lang. So, tapos yung tail, supposedly dapat walang puti. Usually kasi may puti yung cull na yun. Pag may puting spot, oo, naglalabas siya ng pattern sa may tail.
Pag may puti.
So, cull na siya.
Marami akong nakikita ang post na ito ngayon. Buo yung pattern dun sa kanyang sa katawan, no? So, ito, magandang example to. Pwede nating maging guide kahit papano yung ganitong pattern sa katawan ng MSSBT na to, mga Otit.
Somehow.
Etong ginagawa namin, mga tito, syempre, kaya tayo pumunta sa All Gods, mga tito. <laughs> Dahil para syempre, yung mga bagong viewers natin, yung mga bagong pumapasok pa lang sa hobby, ay may i-guide natin. Syempre, pinapahalagahan natin yung pera, syempre, na ginagastos nyo. Pinagtatrabahuan nyo rin yan, mga tito. Dapat makuha nyo sa pera, kunyari, mahal nyo nabili, eh dapat quality rin. Quality rin yung makukuha nyo isda. So, dito sa farm ni Otit Miguel, baka nandito na yung hinahanap nyo. So, Otit, ito, for auto. Kasi ito nakita ko, for grooming mo to eh.
Ano siya, pang, actually yan yung pang breed ko ngayon.
Ah, pang-breed mo, materyales mo ngayon.
Materials na ngayon. Ayun, so, yung banda dito, halo-halo to kasi ito yung mga na-select ko somehow. ABT, blonde na YKC, metal yellow lace, EBM, half black pastel, albino half black pastel. So, dito same din.
Tapos dito naman meron tayong metal purple grass.
Otit, bago natin talakayin yung metal purple grass na yan, may mga bagong viewers tayo, Otit, ulit. Na naman, na naman, na naman. Otit, pag sinabing blonde, ano yung dapat nilang makita dun pag sinabing blonde? Kasi mamaya malito na naman sila, sabihin, mahal to kasi blonde. Okay?
So sa blonde, yung base ng skin niya is yellow, hindi siya black. So yun yung difference niya sa hindi blonde.
Okay. So, yun, mga Otit, alam nyo na. Alam nyo na, ha? O, punta naman tayo dito sa metal
Purple grass.
purple grass.
Yeah.
So, ito, Otit, gawa mo. Nagtago na naman yung mga isda mo, Otit, eh. Ito, Otit, gawa mo na rin to.
Oo, oh, gawa na din yan.
Gawa mo na siya. Teka lang, kukuha si Otit niya ng ano.
Gawa na yan.
Kukuha yan si Otit. Maghahanap yan ng ating paglalagyan. Ano yan, pinroject mo talaga siya para maging ganyan.
Ay, hindi. May gusto akong palabas, tapos kusa siyang lumabas. Di siya planado. Tapos kusang lumabas. And yun, ini-stable.
Ngayon, anong ano niya? Anong status niya, Otit?
70.
70.
70-30. So, 70-30 na 30 yung ibang kulay lumalabas. 70 yung ano na, purple na.
Purple.
Oo.
So, ito ay grass naman.
Grass.
So, ganun pa rin. Sa mga pins, kailangan fine pa rin.
So, ay, punasan lang natin, sorry po. <laughs> So, sa grass, dapat dot pattern siya. Hindi siya katulad ng lace na dire-diretso na isang buo.
Oo.
Parang gano'n. Dapat dot. Sa grass.
Mas maganda ba dito yung mas maliliit yung dots? Tapos,
Mas maganda. Mas maganda, mas maliliit, tapos madami.
madami, no?
Oo.
So, ito yung metal purple grass.
Grass.
Ayan, mga otits. So, ayan na naman. Metal na naman. Ito na naman yung kanyang ano, yung sa may bandang kalahati ng katawan niya. May black na naman.
So, ano pa siya, material pa rin siya, material pa rin kasi nga yung metal niya, tapos yung pagka-purple niya. So, sa video, di ko alam kung makikita ninyo, pero hindi siya, baka makita nyo para siyang blue.
Oo.
Parang blue. So, hindi niyo siya ma-appreciate hanggat hindi kayo kumukuha. Yan, kuha na kayo.
Ayan na. Kaya get na kayo, no?
<laughs> Yeah, so, syempre, through breeding, selective breeding, mapapa-intense pa natin yung pagka-violet coloration niya.
Coloration niya.
Madali na.
Pero pagka nandito siya sa may itim na background, mas ano eh, no?
Kita yung ano niya, pagka-purple.
Na-adapt niya talaga. Kaya yung mga isda talaga, nakaka-adapt sila na surrounding.
Ayan. So, ayan. So, makikita niyo yung half body niya, yung pattern niya, hindi pa siya masyadong buo. Ayan. So, magko-close pa rin naman yan through selective breeding. Ayan. So, lagay lang natin.
Kita ba yun?
Yan, medyo umibabaw na yung kulay niya. Yan, oh.
Ayan. So, makikita niyo yung dorsal niya, dire-diretso pa rin. So, much better yung dot din yung sa dorsal.
Gaya pa rin ng dati mga Otits, pag pumunta talaga kayo dito, talagang siksik-liglig, nag-uumapaw pa rin ang isdaan mo, Otit ah. Talagang hindi mo napapabayaan, Otit?
Somehow, kahit papaano, <laughs>
<laughs>
kahit papaano naman, di naman siya napapabayaan. Ayan.
Mas lalo ka pa nga nabaliw ngayon kasi nagpa-project ka ngayon.
Oh, project. Nakakatuwa kasi mag-project ngayon kasi, syempre, napapalabas mo yung strain na hindi mo inaasahan kaya mo palang gawin. Hindi ka lang breed ng breed na ano, nabili mo breed, padami. So, ikaw, gumagawa ka na ng sariling strain na linya mo.
Masasabi mong iyo.
Yun kasi yung sinasabi na linyada mo.
Oo.
Na from two different traits or two different breeder, tapos napalabas mo, then napastable mo, yun talaga yung linyada mo. Hindi yung napaanak mo, linyada mo na.
Oo. Tapos sa'yo na. Sa'yo, inangkin mo na.
Linya mo na. Ay, mo na. So kahit na sabihin natin na dalawang breeder, tapos napaanak, actually, para sa akin lang naman, hindi mo pa rin siya sariling linya kasi hindi mo pa napapastable yung gusto mo mapalabas.
Oo.
So, kailangan yung traits, pag nag-anak, somehow, malaking percentage na pare-parehas yung itsura. So, yun yung masasabi mo, kilala mo na, ay, linya ko talaga, linya ko yan.
Linya mo.
Akin yan, sa akin yan.
Katulad dati, Otit, pagka may mga breeder dito, di ba? Yung mga isda na breeder na dumadating, uy, kaninong linya to?
Oo. Oo, kaninong linya? Kaninong linya to? Kaninong linya to?
Di ba dati naglolokohan tayo dyan, ay, kay ano yan, kay ano, ganito, ganyan, kay ano yan.
Oo. Oo. Ganun yan.
Di ba?
Ganun yun. Ayan, so.
Dito naman, Otit, may nakita ko dito mosaic eh. Ito, mga pang-out mo na yan.
Ano to? Breeder. So, breeder ko to. Reserve na breeder. So, yung isda na to galing sa tropa. Yung male sa akin, tapos sa female sa ibang kagrupo ko.
Oo.
Tapos, doon niya napadami. Kasi sa akin, hindi ko siya mapadami-padami. So, siya yung nag-breed. So, kumuha na ulit ako ng materyales sa kanya. So, eto nandito ngayon. Reserve na to. Tapos, reserve breeder, pero may panak na.
Grabe, no?
Reserve breeder siya, pero snakeskin white mosaic, from the name itself, white. So, tapos snakeskin, tapos mosaic. So, ano ba yung mosaic? So, sa mosaic, para siyang broad, ay, makapal yung pattern, tapos parang wifi, pero kulubot-kulubot. Yun yung mosaic sa pagkakaalam ko. Yun yung sa mosaic. So, tulad nitong sa sample natin, pag chinek ninyo, para siyang wifi, yung ano ng wifi, yung symbol ng wifi, oh, yung logo, ayan.
Oo. Yung logo niya.
So, Ayan siya. So sa snakeskin, mapapansin niyo sa may pinakadulong part, wala siyang snakeskin. Eh, supposedly, dapat merong ano din, merong snake, merong pattern din.
May pattern pa rin.
Oo, may pattern pa din.
Dapat umaabot doon.
So, yung mga sinasabi ko, yun na yung mga pang-out na, yung mga isdang alam mo ng mahal.
Didiin talaga.
Didiin talaga. So,
Matagal bang lumaki ang mga fry mo na gapi? Aba, itry mo na ang Titonomics Fish Food natin. Nasubok na subok na at maraming review sa Lazada at sa Shopee. Panigurado, titingkad ang mga kulay ng iyong gapi at mabilis yan lalaki. Check out na!
Metal Red Lace, gawa ko lang din. So, marami kasi akong nakikita ang metal red lace na somehow hindi ko trip. So, para di ako magreklamo, ako na lang gagawa.
<laughs>
<laughs> So, di na ako bumibili. Di ako bibili ng ganito kasi kaya naman siyang gawin.
Gawin.
So, wala akong ibang rereklamo, irereklamo kundi sarili ko pag pangit yung nagawa kong metal red lace.
Sarili mo lang.
So, gumawa ako. So, somehow, ang fault lang na nakikita ko sa kanya is yung caudal, hindi siya delta. Siyempre, gusto ko siya delta. Tapos, yung snakeskin pattern niya sa body, hindi pa ganun ka-fine.
Oo.
Ayan siya. Pero kung makikita niyo yung metal, simula dorsal din.
Tapos ayun yung sa body niya kasi, no, nagkaroon ng ano doon. Ayun. Tignan yung maigi.
So, yun. Yan pa yung nililinis natin.
Pero kahit papano, papunta na, Otit, no?
Papunta na siya.
Papunta na siya.
Oh, yeah. Konti na lang.
May hulma na.
Ayun na.
Tignan nyo naman yung dorsal. Tayong-tayo.
Ayan.
Yung dorsal niya, pinroject mo rin siya, Otit.
Paano pinarad?
Pinroject mo rin siya yung traits na kailangan, ganyan yung dorsal niya.
Yung, hindi. Hindi ko siya, ano, wala sa plano ko, which is mali ko. Kasi dapat, ang una, pag nagpa-project pala, ang una dapat, tail, bago ang lahat. Kasi, maganda nga yung, nakuha mo nga yung traits ng pattern, nakuha mo yung coloration, pero yung tail, pag di maganda, eh, hindi pa rin maganda. <laughs> Parang, mahirapan pa din.
Mahirapan ka na. Parang nagsimula ka na naman sa scratch.
Scratch ulit pag ganun.
So, kailangan pala, tail muna.
Tail muna ba? Tail, sa akin po sa akin. So, di ko alam sa ibang breeder. Una muna tail, tapos pattern, last na yung color. Dati kasi sa akin mali eh.
Coloration.
Ang ginagawa ko, color muna, tapos pang last na yung tail. So, ngayon, na iba na, syempre experience, dapat pala tail muna.
Tail muna. Bago na yung mga pattern.
Oo, bago yung pattern, bago yung coloration, tail muna talaga.
Coloration. So, ayan ang mga otits. Yung pagka-metal niya, lumilitaw na rin dahil kanina pagsandok siguro, na-stress-stress pa eh. Pero ayan, nagbablock na yung kanyang ulo. Sa may ulo niya, ayan oh. Ganda na ito, otit, no? Pag kumindat to, otit, sa mga viewers natin, bebenta mo, bebenta mo.
Hindi pa muna kasi hindi pa muna.
Eh, <laughs> ganda, oh.
<laughs> Ayun.
Pero yung body na nga lang talaga niya, oh. Pero papunta na siya.
Oo, papunta na siya.
So habang nagsasandok si Otit, ayan, habang sinasandok niya yung ating ano, i-feature na isda. Ito yung feature natin, Otit. Ito yung isa sa naging favorite ko noon eh. Yung Wild Full Red na to. Pero Otit, tama no, hindi mo binili. Hindi mo binili yan, ang ganyan na.
Hindi.
Habang ayaw magpakuha ng ano, ng isda. So ang ginawa niya dyan, pinroject niya na naman para lumabas yung ganyan, Wild Full Red. Nahihirapan si Otit ah. Yung naging favorite ko noon, Wild Full Red. Ang sabi nila para mabuo to, AFR at saka BM, Black Moscow. Kasi kung makikita niyo mga Otits, ayan, maroon ba? Maroon, parang maroon yung kulay niya eh, no? Tapos may pagka-black. Pero si Otit, may ginawa na naman dito. At sikreto niya na lang daw yon. Sikreto ba, Otit? Kasi pinaghirapan niya yan eh.
So, ang materyales nito, hindi talaga siya totally sa akin. So, nakuha ko lang siya sa tropa ko. Tapos, nakita ko parang wild full red yung male niya. Pero hindi niya alam kung paano niya rin nilabas. Kung paano niya napalabas. So, cull lang talaga to. Cull lang talaga to. So, wala rin siyang female. So, nung nakita ko, kinuha ko. Tapos, kinross ko ngayon sa AFR para somehow maipalabas na to. So, ito, ini-stable pa natin. So, tulad ng sinabi ko kanina, tail talaga pinaka the best na mauna. So, pag makita niyo itong project na to, hindi pa pinaka the best yung tail niya kasi nga, from cull lang talaga to. So, mahalin niyo yung cull. <laughs>
Dahil may mga nakatagong genes pa doon.
Nakatago dyan.
So ito, Wild Full Red mga Otits. Baka hindi, baka ano na rin to, rare sa paningin nyo kasi dati pumutok din to, maraming nag-alaga din nito. Pero ngayon na lang halos tayo ulit nakapunta sa breeder na mayroong ganito, Wild Full Red na guppy. Yan na naman, rare na naman.